Mama!
Oo, tama.
Hello guys, sa inyong lahat, kamusta kayo? At ngayong araw nga ay kasama ko ang aking mag-ina sa aking uh, munting farm para manang, doon na kami mananghalian at nang sa ganun ay makapag-gala-gala din ang aming bunsong si Sion.
Iyon. Galing nyo ah, nauna na kayo ano?
So ayan, naglalakad sila at talaga namang medyo may kalayuan din sa main road ang aking farm. Siguro kailangan mo maglakad ng three to five minutes para makarating ka. At medyo may kahirapan nga rin guys ang pagpunta sa farm. So kaya ko naman napili itong ganitong lugar ay plano ko kasing maglagay ng mga paitlogin na manok dito at nang sa ganun ay hindi tayo masyadong malapit sa mga bayan. So medyo iwas tayo sa reklamo kung sakali mang makapaglagay na tayo ng mga paitlogin na manok.
Iyo.
At ito nga guys, uh, nakarating na rin tayo after five minutes na matyaga ang paglalakad ay ito na. Uh, nakarating na rin si Kuya Sion kahit uh, medyo mainit at pagod ay sulit naman nung nakita niya ang aking mga alagang kambing at talaga namang siya ay tuwang-tuwa. At dahil nga guys, first time niya sa buong buhay niya makakita ng baba o kambing ay talaga namang lubos-lubos ang kanyang kasiyahan. Hindi na rin niya napigilang ilapit ang kanyang sarili sa mga alaga kong kambing para ito ay personal niyang mahawakan at mahila ang tali. So hindi maipaliwanag ang kanyang kasiyahan nung malapitan niya na at mahawakan ang paborito niyang kambing.
Ganun o, ganun o. Tulad ka mami. Oo, tama. Habulin ka dito.
So ayan guys, hila-hila niya na yung kanyang paboritong kulay na kambing, yung kulay puti, at yan yung pinakamabait sa mga alaga kong kambing.
Hila, tali. Hila, hila. Oh, hila. Baba, come on. Ito, dali. Hmm, hila. Hila, hila si Baba. Hila. Hila. Galing naman maghila na. Ang galing naman pastol na Kuya Sion. Oh. Oh, hilahin mo si Baba. Baba. Dito, dito. Dito, dito, dali. Pastol mo si Baba.
Oh, ang galing naman. Mm, dali. Dali, hila si Papa. Ay na, hinihila na nga ng pastol. Oh. Oh, dali. Hila, kaya mo yan.
At meron din tayo guys, uh, munting palaisdaan dito sa ating farm. So nag-decide ako na maglagay ng tilapia, so around siguro mga one thousand pieces. So bali sixty-five square meter ang laki ng palaisdaan kong ginawang iyan. At nagdesisyon nga ako maglagay ng palaisdaan yan dahil nga medyo may kahiligan tayo sa fishing. So meron karamihang activity ko ng mga huli ay ang pagpi-fishing. So sabi ko nga uh, maglalagay ako at talaga namang maganda ang naging resulta. So ayun guys, uh, sa una medyo may kahirapan sa pagbibuild ng farm, pero tiyagaan lang at ma- ma-achieve din natin ang tagumpay at siguro magiging successful din tayo in the future.
Siyam libo.
Ito guys, nasa video ito ay nung araw na pinakawalan ko ang aking mga similya ng tilapia.
Ang dami.
So since ito naman ay trial lang, binili ko lang yan sa online na trusted kong uh, kakilala.
Patay na, oh.
At ayan nga, binitawan ko na yung nasa one thousand pieces na tilapia.
Ano pa tayo agad?
Sa una talaga guys ay susubukin ka talaga.
Tama na.
So ayang one thousand pieces na binitawan ko na yan, siguro around two hundred pieces na yung namatay at awa naman ng Diyos ay halos araw-araw ay wala nang namamatay. So yung natira sa one thousand pieces ko na, bit, na binitawan sa tubig ay siguro mga
Ano pa tayo ng isa?
Oo, dalawa.
nasa eight hundred pieces pa siya. So bali ang kanyang mortality ay
Hindi, buhay kaya yan.
Eh, patay na, oh.
twenty percent. So sana
Tigas na.
Hmm.
magtuloy-tuloy na at maging successful tayo pare-pareho sa ating mga hangarin sa buhay. So yun guys, tatapusin ko na ang aking munting video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.